Three, two, one.
Ayon, isang mapagpalang umaga mga kasuke. Good morning, good morning ha. Sa mga mamamalingki po dyan dito sa Imus Public Market. Napakalinis ng ating palengke ngayon mga kasuke oh. Talagang kitang-kita nyo naman. Yan, marami-rami na pong customer mga kasuke. Napakaganda na ng mga pwesto mga kasuke ha. Yan, napakalinis oh. Makikita nyo yung sahig ng ano natin mga kasuke, tuyong-tuyo. Marami na rin customer. Shout out kay Ate Raquel. Ate Raquel, magandang umaga. Mag-isa ka lang? Wala kang kasama Ate Raquel? Wala si Boss Rico? Ayan, Dalagang Bukid. Magkano ang Dalagang Bukid mo ngayon, te?
three eighty lang po.
three eighty mga kasuke. Medyo mataas talaga ngayon ang isda. Gawa ng
Iwan pa ako sa tindera.
paliwanag na mga kasuke. Pero madaming mga isda. Ano? Tilapia, buhay na buhay. Tilapia ang Batangas, no? Lalaki ng sukat, oh. Sa mga magagata dyan, ha.
one sixteen.
one fifteen na lang.
one sixteen at saka
Yan mga kasuke, oh. Si Ate Emily nakalabas na ng mga isda niya, ha. Kayo na lang ang hinihintay mga kasuke.
two seventy na lang.
Kakaliskisan daw yan, Kel.
one sixteen.
Yan, bising-busy si Kambal mga kasuke, oh. Maraming customer yun, oh.
seventy na lang.
Ang gaganda ng mga isda mga kasuke. Sariwang hipon. May bisugo. Ay, pili na, busing. Pang adobong pusit. Itlogan na, no? Buhay pa ba? Hindi na. Yan, shout out kay Ate Rose, oh. Napakaganda talaga ng, ng isda. Bisugo. Tulingan. Pang sinaing mga kasuke. Sarap to sa taba ng baboy.
Magkano kilo nito, te? sixty raw po isang kilo. Meron ding kabayas. Ayan, oh. Daming isda ngayon. Ayan, baka may isa-shoutout ka, Ate Rose, sa probinsya. Sa mga taga Samar diha. Maayong aldaw. Ano ba sa inyo ang good morning? Maupay na aga daw mga kasuki. Ayan, oh, nandito si Ate Rose sa Imus, Cavite, ha. May bisogo rin siya, oh. Bilisan mo dyan, ang bagal eh. Busy busy kambal, oh. Ayan, oh. Oh, bilis, may customer pang darating, oh. Ba talaga pag magandang isda, yun, oh.
Vlogger yan, vlogger. Ay.
Rico, Rico, shout out po si Rico. Kakalaskisan daw yan, ha. Pampano. Tapos may bisogo pa. Lalaki ng bisogo mo pala.
Daddy, pampano di.
Kaya maganda yan.
forty na lang, sabay ko na po forty. Hugasan ko? Okay, aba, dodoblin ko na lang kami. Para hindi pa sa
Sweet and sour, sigang, kuya. Ihaw. Prito. Dalawang.
Dalawa? Ilan? Talaga five hundred. Kaliskisan ko lang to.
Bilangin mo yung kaliskis niya na, idol, ah. Boneless. Magkano boneless mo, idol? Kilo. Secret daw.
two twenty lang to.
two twenty. Isang piraso. Talagang wala nang tinik yan, ha?
Oo naman. Kahit nakapikit.
Siguradong babalik si ate, bibili, ha?
Hindi naman.
Ayun pala, oh. Talagang soking-soki na. Ibig sabihin, magaling talaga mag-boneless si, si kuya.
Naman.
Yung iba, boneless lang, eh, oh.
Oo, boneless.
Pagbalik.
Ah.
Ayan, ganda ng ano, oh. Bangus, ano yan, bossing?
Dagupan, promise.
Bangus, Dagupan, mataba, oh. Sarap niya sigang, no, boss?
Opo. Hindi lang pansigang. Pang sport pa.
Ayun, oh. Jackpot, si Ate May, lapu-lapu, oh. Sweet and sour.
Naiwan pa isa, hindi pa kinuha lahat.
Ha?
Hindi pa kinuha lahat.
Bigay mo na lang isa.
Sabi ko, five fifty. Maputla na.
Mm-hmm.
Ah, sige po. Sige po. Okay lang po. Nagkasakit eh. Ilang hati po ba? Buo na lang po. Tari lang po.
Tari.
Apo.
Prito kaya sweet and sour, sarap niya. Ayun, oh, gawa na.
Yeah? May bibili pa kayo?
Te, magkano sa sili?
Sili?
Sili, lahat na may sili. Kamatis, lagyan mo na rin para ano.
Sili. Lagyan natin para makinang ang ating buhay.
Ganun ba yan?
Kaya bakit kami lalagyan ng sili para luto na? Para ano, pang ano, pang ano lang yan, pang magic sarap ngayon mamaya.
Suka na lang. Katuna. Yun, oh. May slice ng ano, pampano. Boss, magkano kilo pampano mo?
Mura lang pa ano ngayon, four fifty lang.
four fifty kilo, no? Yun, oh. Dalawang peraso, mga kasuke.
Vloggers siya. Thank you, madam. Bakit daw yung mga isda ang pinipicturan, hindi daw yung
Yan, may bumili na kay Ate Emily, mga kasuke. Bisugo. Maraming isdang bisugo ngayon, mga kasuke. Lahat ng lamisa ngayon, merong tindang bisugo at saka pampano. Saka mga yellow pin at saka tulingan. Ganda ng tulingan ni Ate, ano, pangginataan. Meron din siyang yellow pin tuna. Ganda lang, ayun, oh.